Ayan, nakita niyo yung kulay puti na yan. Ayan, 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 ayan. Yan, yan. Di ba laki? Kita niyo. Ibon yan mga idol. Napakalaking ibon. Puntahan natin. Yo, what's up mga idol? Ayun, uh, magandang umaga sa inyong lahat. At uh, yan, uh, six thirty or six forty ng umaga dito sa aming uh, likod bahay. Tingnan niyo na mga idol. Tingnan niyo yung mga ano, itong mga mais oh. Sobrang uh, gaganda na. Malalaki na kagad sila oh. Sa ano dito mga idol, merong ibon dito. Tingnan niyo. Hindi ko alam kung anong ibon to. Puntahan natin. Ayun oh. Pakita ko sa inyo. Tingnan natin lilipad. Tingnan, tingnan mo daw mga idol oh, taas na ng mga mais dito. Ayan oh. Kagaganda na. Dito kami naghanap ng ano dati. Yung ano yan? Yung gagamba. Tingnan natin mga idol. Tingnan nyo paglilipad yan. Napakalaking ibon. <laughs> Maliit lang pala yung ibon mga <laughs> idol. Ano lang pala yung kulay puti na ano, na uh, plastic. Tapos may nakahapon na ibon. Na prank tayo ng mga idol. Ayan, tingnan nyo naman dito, napakaganda. Green na green. Ayan oh, yan lang yung bahay namin. Tingnan nyo mga idol, sobrang ganda dito. Napakaganda. Tingnan nyo naman. Lahat na makikita nyo kulay green. Ayan oh. Mais. Mga mais yan mga idol, mga tanim. Na-prank ako doon, akala ko napakalaking ibon. Yung pala may, naka, may nakahapon na ibon na maliit. Doon sa ano yata, lata. May nakahapon doon. <laughs> Akala ko yun yung ulo ng ibon. Na-prank tayo doon mga idol. Dito kami naghahanap ng ano dati, ng uh, gagamba nung kasama kong bata, si Ian. Pero ngayon makakapaghanap na ulit kami ng uh, gagamba dito kasi uh, matataas na yung ano, uh, yung mga mais. May mga gagamba na din, may mga gagamba na siguro diyan. Mga ano, makikita tayo. So, ayun mga idol, yun, nakita ko lang sa inyo. Akala ko ibon talaga. Na-prank tayo doon. Pero tignan nyo naman. Makulimlim pa, hindi pa masyadong uh, siguro uh, medyo uulan siguro kaya hindi pa ganun kainit. Kasi magsi seven na, na ng umaga. Napakaganda dito. Naganda ng mga mais. Ayan. Yan, dyan yung uh, palay na nakatanim dito dati. Palayan. Uh, dyan kami naghahanap ng gagamba dati. Ayan. Napakaganda.
Umuulan ha. At uh, di pa natin napapakain itong ating mga alaga. Bale, uh, papakainin lang natin ngayon. At uh, ayan, umuulan na. Ilang araw na. Yo, siguro mag-isang buwan ng mahigit na hindi umuulan. Ngayon lang ulit umuulan, ngayong umaga. Pero sana medyo lumakas-lakas ng konti para yung mga tanim natin doon sa mini farm at uh, ano, madiligan. Ito, pinakawalan ko siya kasi uh, yung isa nag, naglilimlim na. Yung ating uh, manok na babae na inahin. Naglilimlim na kasi yon. Kaya pinakawalan ko na to. Ayan. Kaya ligaw na siya. Medyo maganda na yung katawan niya. Ayan ah. So ayun. Baka lumakas yung ulan. Pakainin na natin. Unahin natin itong mga itik. Pinapakain ko sa mga itik yung ano, o ipa o darak kung tawagin. Ito na pala yung ating mga itik na, di ba, lalaki na nila. Hindi katulad dati, ang liliit. Ayan, oh. Siguro may ano na to, may isang buwan na, may, may one month na. Ang lalaki na nila, di ba? Ayan yung pinapakain ko, darak o yung ipa kung tawagin. At saka ito, ayan, oh. Tingnan nyo naman. Ayan, pag ganito na, yung manok na inahin, naglilimlim na yan. Ayan yung itlog niya, oh. Di ba madami din? Yan. Sana mapisa lahat. O kung mapisa, kung ilan man yung mapisa, sana siguro mga eighty percent siguro. Sana. Ayan na sila. Ay, yung mga itik natin. Tsaka meron pa tayo dito. Hindi sa akin to, dun sa kasama kong naghanap na bata ng uh, gagamba dati. Ayan, bumili siya nung yung may kulay. May kulay na manok. Tingnan nyo, may kulay sila. O yan. Dilaw, tsaka yung uh, pula. Pula ba yan o pink? Malaki na. Kaya dinala nila dito. Dito na daw uh, palakihin.
May pusa pa dito. Ayan, umuulan na. At ah, ayan pala, mga idol, oh. Tingnan nyo, tingnan nyo naman. Talagang uh, nakakakuha na tayo dito ng ating mga uh, gulay ng ampalaya. Ayan, no. Ganda. Yung ilang araw, nakakuha na rin ako dito. Ayan, dami siyang bunga. Ayan, oh, napakaganda. Ayan, may mga bunga pa siya sa taas. Ayan, oh. Ayan. Ayan, oh, napakaganda ng bunga nila. Ayan. Di ba? Wow. Libre na tayo sa ampalaya nito. Tsaka ano, ah, magluluto ako ng ah, munggo mamaya. Siguro yun yung ah, tanghalian namin. Uh, makakakuha na rin ako ng talbos. Tingnan nyo naman, no? Napakaganda. Dami niyang bunga. Diba? Ganito lang yung kasarapan sa probinsya. Kung may tanim-tanim ka, talagang uh, at masipag ka, talagang uh, hindi ka magugutom. Napakaganda rito. Ayan. Tuloy ko lang itong pagpapakain ko ng aking mga alaga. Kasi umuulan na. Ayan, ha. Tingnan nyo naman. Sana, ah, siguro may isang linggo na or two weeks na itong nag, uh, ano, naglilimlim. Sana mapisa lahat yung mga itlog nitong ating inahin. Ayun na nga mga idol, ano. Bali, naghatid ako ng uh, estudyante. Uh, dumaan ako dito sa dati nating spot na nag uh, fishing tayo. So ayan, gamit natin si uh, tricycle natin. So ayun mga idol, dumaan lang ako dito para ipakita lang sa inyo. Ayan. So bababa tayo dito. Ayan. Bali, dito tayo nag uh, fishing dati mga idol, kung naalala nyo, kung uh, napanood nyo yung mga previous na video natin. So ayun mga idol, oh, may nakita ako ditong ano. Ayan, oh, napakalaki. Sipit, oh. Sipit ito ng ano, alimango siguro. So ayan mga idol, bali ayan. Dito nga pala ako namimingwit dati. Kung naalala nyo. Ayan, oh. Diba? Napakaganda dito. Kaya lang uh, hindi ako makaka-access dito. Siguro doon lipat tayo sa kabila. Napakalaki na ng ano, ah, ng tubig. Tingnan nyo naman mga idol, napakaganda dito. Hindi ko alam kung pwedeng maligo dyan. <laughs> Pero dito tayo nag-fishing uh, dati. Di ba mga idol, kung naaalala nyo. So akyat tayo. Tingin tayo dun sa kabila. Ayan, ah. Dito. Dito tayo bumababa dati. So, sobrang tarik, napakatarik. Nakakatakot bumaba. Tingnan nyo naman. Ayan, ah. Masukal na ulit. Dati ano, ah, nalinis na to. Pero titingnan tayo. Susuot tayo dito.
Tara, tingnan natin. Medyo ano lang, masuka lang talaga. Hindi ako nakapagdala ng ano, ah, itak natin. Yan, tingnan nyo naman, oh. Bumaba tayo dito. Sana walang ahas. Yan. Huwag sana tayong pangatihin. <laughs> Yan. So, pakita ko lang sa inyo mga idol, ah, kung saan tayo nag-fishing dati. So maganda pala dito mga idol, oh. Malinis sa baba. Yan. Huwag lang sana tayong pangatihin. Uh, tingnan nyo naman mga idol, napakaganda rito. Napaka-relaxing. So wala tayong dalang pamishing mga idol. Wala tayong dalang pang uh, uh, bingwit ngayon. So dumaan lang kasi ako dito at uh, para ipakita ulit sa inyo yung pinag uh, uh, bibingwitan natin dati. Ayun, oh. Uh, siguro i-prepare natin yan. Uh, next time siguro. Ta baba tayo saglit. Ayan, oh. Napakaganda dito. Sana ano, walang linta. Ay, age. Merong nylon. Siguro ginamit pang ano to. Ayun, oh. Siguro ginamit din pang fishing to. Ayun, oh. Meron ding taga. Ayun, oh. Oh. Siguro uh, itinaan lang ito dito. Ito yung ano nyo, yung linya nyo. Ayun mga idol, ah. Bali, uh, ipasyal ko lang kayo dito. Ta, sa, talagang uh, matagal na rin akong hindi nakabalik dito. Mula pakauwi ko. Ayan, oh. Oh. Meron siyang ano, linya. Tanggalin natin. Kunin natin yung ano. Ayan, oh. Oh. Sumabit. Meron din siyang ano, meron siyang ano, palutang. Sino kayang may-ari nito? Siguro mga batang may-ari na ito. Yan, itabi lang natin dito para next time siguro may magagamit tayo. Yan, oh. Hmm. Next time, pupunta tayo dito. Kukuha tayo ng pamain. So itabi lang natin to dito para pagbalik natin dito may magamit tayo. Tingnan, kita nyo naman yung sombrero ko. Ito rin yung gamit ko dati noon nung namimingwit ako dito. Siya, no? Shout out, ah, Petromin. <laughs> Yan. Mga water lily na lang yung natira. Dati ano dito, napakadaming kangkong. Kaya lang water lily na lang yung mga nandito. Ay, may mga pailan-ilang pang natira. Siguro yung lagayan nila ng ano, lagayan ng pamain siguro ito dati. Ayan, oh.
Dati, meron din dito ano, di ba yung namamaril, yung nagtitiksay. Yan, malalim na, malalim na siguro sa banda rito. Yan. Malalim na siguro dyan sa banda riyan. Sayang. Sarap sigurong, sarap sanang ano, uh, mamingwit dito. Ganda, ganda. Ano, tingnan, tingnan nyo naman dito. Sobrang ganda. Bali, ayan, doon sa banda ron. Yan, yan pinakang daan yan, labasan, highway. Ah, basta kalsada, yan, yan banda riyan. Kung saan tayo pumasok. Anda, makaraming kawayan dito. Ayan. Sayang. Nakapagdala sana tayo ng pamain. Wala tayong pamain. Kaya makapag ano ngayon, bingwit. So, yun. So, ayun mga idol, bali next time, next time na lang tayo ano, uh, maming, mamingwit dito. Titingnan natin kung may mahuhuli na tayo. Kasi last time, namingwit tayo, napakailap ng mga isda dito. Wala tayong nahuli. Okay, napakalalim. Ayan. Pag namingwit tayo, kailangan natin bumaba kasi uh, may mga screen dito o yung pinakang cyclone. May cyclone web dito sa pinakang tinatapakan natin. Kasi yan, may mga cyclone dyan. Ayan. Para hindi gumuho yung mga bato. So ayun mga idol, next time titingnan natin kung maka ano tayo dito. Ah, pagka hindi na busy. Ah, nag ano lang tayo dito. Ah, dumaan lang tayo ta naghatid tayo ng estudyante. Eh wala naman akong ginagawa sa bahay kaya ah, medyo pumasyal lang tayo dito. Ganda, sarap ng maligo. Lamig ng tubig. Uh, ayun mga idol. At uh, hanggang dito na lang. Itatabi ko lang tong pang fishing na, na nakita natin, tong pamingwit na to. At uh, ayan. Akyat na ulit tayo doon. Ayan. Ayusin lang natin to para maitago natin. Para pagbalik natin, may magagamit tayo dito. Ayan o. Kompleto na siya. Meron na siyang palutang. Meron na ring uh, ano, uh, kawil o yung taga. Ayan. Dalawa. Dalawa pa siya. Maliit lang. Hindi siya ganun kalaki. Okay pa naman. Pero tingnan natin. Ayan. Itabi lang natin para may gamitin tayo. Siguro nainis yung gumagamit nito dati. <laughs> Kaya itinaan na lang, iniwanan na lang. Ayun, nandiyan naman natin nakita.
Napakaganda dito mga idol, promise. So ayun, tago lang natin to. Para makauwi na tayo. Aga, aga, aga. <laughs> Mahirap lang ang daan, mahirap lang umakyat. Yan. Ito natin eh ilagay. Ito natin tabi. Sana walang kumuha. So, ayan. Akyat muna tayo at talagang medyo mataas, matarik. Ah, madulas na yung, madulas na yung ating tsinilas kasi nabasa. Dito pala maraming panggatong, oh. So, tuloy tayo dito. Ayan, sa pinagdaanan natin. Yeah. <clears throat> Napakatarik kasi nito mga idol, tingnan nyo. Ayan, oh. Oh. Napakatarik niyan. Tapos madulas na yung ating tsinilas kasi nabasa. Ayan, oh. Napakasukal dito. Para akong si Spider-Man dito, tingnan nyo. <laughs> So, ayan. Ayan. Madulas. Madulas yung tsinilas ko kasi basa. Mahirap umakyat. Ayan na. Nandito na tayo. So, ayun mga idol. Kita-kita na lang tayo sa bahay. At ayun na nga mga idol, at nakarating na tayo dito sa bahay. So ayun, ah, hanggang dito na lang mga idol, at uh, maraming maraming salamat sa pagsama uh, sa next adventure natin mga idol. At uh, ayan, napakaganda dito mga uh, idol, di ba? Uh, ayan, mais, ang ating ampalaya, ating mga alaga. See you sa next adventure natin. So ayun mga idol, life is good. Peace out.